na ako, medyo malungkot na balita, but um, I'm okay naman. Pagdasal nyo po na hindi naman ganong grabe. Yung, yung sinasabi, hindi na tayo wabatay at tumatanda na, but um, I'm, okay. Senator Ramon Bong Revilla Jr. humihingi ng panalangin para sa agaran niyang pagaling dulot ng tinamong injury sa kanyang paa. Marami ang nag-alala nang mag-post ng isang maikling video ang Senador kahapon Martes, April 16. Sa bidyong ibinahagi makikita ang Senator na nasa St. Lucas Medical City sa Tagig kung saan siya kasalukuyang naka-confine. paliwanag ng Senador dati na niyang injury ang sa may sakong na tinatawag na axial tendon kung saan tila lumala dahil sa pagtakbo ng mabilis, kaya kinakailangan ito operahan at abuti ng tatlo hanggang limang buwan ang pagpapagaling matapos ang operasyon. Hello, magandang gabi po. Hulaan nyo, nasaan ako? <laughs> Nasa hospital. <laughs> Ay, nako, medyo malungkot na balita, but um, I'm okay naman. Because of my uh, actually hindi naman sa accident na, uh, oh, because of my injury um, yung aking Achilles tendon ay uh, medyo oh, partial uh, may, may partial tear no? kaya medyo kailangan ng operation we will know by tomorrow kaya, please pray for me. Ano tayo? I mean, first day ko ng alias Pogi. Um, uh, yesterday, kasama ko pa si Aramina and uh, Epikison. But, uh, you know, may, may mga pangyayari minsan di mo maiwasan. No? Kaya, mangyayari talaga yun. Mas importante, importante uh, pagdasal niyo po na hindi naman ganong grabe yung... Pero na MR, MRI na po ako kanina at uh, sinabi nga ng doktor na medyo... 50% yung... Bali, bali yung, yung 50% ng aking Achilles heel ay not there. Yan po. dahil sa pagtakbo dahil sa sobrang bilis ko daw tumakbo <laughs> anyway um, yun yung sinasabi hindi na tayo mabatay tumatanda na ba <laughs> okay yun nga lang yung healing uh, healing time medyo medyo matagal-tagal after the operation medyo 3 to 5 months ang healing nakakainis. Ayan. Dito si Jolo. O oh, Jolo, ah, oh, ikaw. Hi everybody. Hi. Ito, Kamusta manika? po kayo? So, um, yun. Binanggit po nung andito si mama kanina, pero kailangan munang pumunta doon sa mga siblings ko. So, mag-undergo ng operation si papa. Um, pero malalaman pa namin lahat ng mga, at mga ibang updates by tomorrow dun sa doctor niya. Pero, um, syempre, nagre-request lang din kami ng payers for you guys na maging successful yung um, operation niya. Pero, um, iti-check muna lahat ng mga blood works niya kung pwede na sa opera. So, yun mga kababayan. Um, ito, papasa ko na ulit kay Papa yung Hoy. nih nai iyak si Papa eh. Hindi. atau ako kay ano eh. <laughs> Asi <laughs> ah, po, balik na kami mamaya Thank you very much.